Huwag, Ay! Joan! Kami wag mo subukan.
Putok niyo. Hindi ako papayag na kunin niyo si Joan. Ha? Sana naisip niyo din na sa legal age si Joan. Pag kunin niyo siya, ibig sabihin nagkikidnap kayo. Pipilitin akong arestuhan kayo bilang isang pulis. Sige.
Ang lakas ng loob mo, Paeng. Ang lakas ng loob mo. Ang gusto ko lang sa anak ko ay maging maayos. Hindi kami ang kriminal dito. Kayo at ang tatay mo ang kriminal!
Hindi ako kriminal. Sa lahat ng korupsyon na ginawa ng tatay ko, wala akong kinuhang isang piso o kahit anong ari-arian. Alam mo, tama talagang sinabi ni Joan. Pera lang mahalaga sa inyo. Pera lang.
Sir Policarpio, ano nangyayari dito? May tumimbre sa amin mga tindera.
Okay na kami dito.
Shobe, let's go.
Hindi pa tayo tapos, Paeng. Hindi kayo makakasal. Hinding-hindi kayo magiging masaya.
Let's go.
Yan, masarap yan. Maraming salamat, ate. Thank you. Salamat. Mahal. Pasensya ka na, naranasan mo itong lahat dahil sa akin, ha?
Mahal, wala ka namang kasalanan eh. Sa totoo lang, ako yung nahihiya kasi ganun katratuhin ng pamilya ko. Salamat kasi pinagtanggol mo ako sa kanila. Alam mo, wala akong ibang ikasasaya kundi yung makasama lang kita habang buhay.
Mahal na mahal kita, Joan. Mahal na mahal kita.
Pero kailangan natin maging maingat. Kilala ko sila Mama at si Ayi Gemma. Hindi sila titigil hanggat hindi nila ako nilalayo sa'yo.
Pangako ko sa'yo, pag magpakasal na tayo, wala na makakahiwalay sa ating dalawa.
Hindi na ako makapaghintay.